Pwede mo lang siyang i-ano. Hello guys! Hindi, para sa YouTube channel ko. Vlogging. Vlogging, vlogging. Hi! Thank you. Happy Sunday. Yan, mga Pilipina, nagsibaon. Di ba, bongga, oh. Baon-baon para makatipid.
Oo, kasi may birthday itong pamangkin ko.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Yes, thank you. Ito ang Hong Kong pag Sunday, guys. Yan. Yan, dito ang Hong Kong Central. Daming tao pag Linggo. Hi, hi. Yan. Hello. Ayan, mga Pilipina, nasa gilid-gilid pag Sunday. Daming tao dito. Yan, dito sa subway, papunta yan sa post office. Yan. Ito pala, migrante. Hindi ko to napuntahan.
Ha?
Ito, migrante. Ito, ang migrant, voluntary, not mandatory, sa PhilHealth leadership. Yan, sa PhilHealth, mga kaibigan. Yan. Sa PhilHealth. Yan. Dito may booth ang ano, voluntary, not mandatory PhilHealth membership. Yan. Umaalma kami sa mga PhilHealth
Mass testing, yung mga suspected, yung mga nasa gitna, yung mga minomonitor, yung mga naka-quarantine, hindi yung 110 Filipinos, 110 million Filipinos ang hindi magma-mass testing, di ba?
contribution. Yan. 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 Nagmi-meeting na sila tungkol sa PhilHealth, guys. Yan. Ito ang kaganapan dito sa Central.
Oh, nililito na naman tayo. There's hindi daw pwede yung mass testing kasi wala naman daw gumawa sa buong mundo na tinest ang kanilang milyon-milyon na mga mamamayan.
Yan. Central Hong Kong.
O, di ba? Eh, hindi naman natin sinabi.
Yan. Ganito kadami ang tao pag Sunday.
Huwag kayong magpapadala
O, kapag Sabado, kokonti.
sa issue na kung saan sila dapat magpaliwanag.
Yan. Ang daming Pilipina dito, guys, oh. Kada kalye, may mga Pilipina, kumakain. Ganito namin ini-spend ang weekdays na, ang weekend namin. Yan, may nakahiga. Mamaya patayuin ng gwardiya yan. Yan. Ito pala ang aking friend, birthday niya ngayon.
Hello.
Yan. Si Melba. Yan, that's me again.
Guys. Yan. Daming tao pag Sunday. Yan. Yaget. Yaget Hong Kong. Yan. Mga Pilipina guys. Ang daming Pilipina ngayon. Kahit saan kalye, madaming Pilipina. Kasi day off ngayon. You see? Very different po pag Sabado mga kaibigan. Ang Central, very crowded kapag Linggo. Yan. Central, Central. Yan, daming tao. Ganito namin minsan.
Iba-iba ang tinitinda.
May mga nagtitinda.
May panty, may bra, may tsinelas.
May panty, may bra. Ayan, dito sa Central, sari-saring tao. May ibang lahi. Ayan. Kita niya, titinda. Ayan, daming tao guys. Ayan. Daming tao guys. Yan, si 3 Angels, naglalakad. Pupunta ako, bibili ng tubig. Yan, nakikita niyo yung mga stripe bags na yan. Minsan, ang mga laman niyan is paninda. Paninda ng mga Pilipina. Minsan, ang laman niyan ay mga ipapabox nila. Yan, ganyan, ganito kagulo ang Central kapag Linggo, guys. Yan, naakyat kami ngayon sa escalator papunta ng loob ng mall. Doon kami dadaan papuntang Worldwide. So, ayan. Kami ng best friend ko, birthday niya ngayon.
Kami din naman ngayon.
Oh. Ayan, dito kami sa escalator ngayon. Punta kami ng Worldwide. Punta kami sa loob ng mall ngayon. Ayan. Ayan. See, daming tao guys. Ang daming tao kapag Sunday. Tour ko kayo kahit papano, meron kayong bird's eye view. Kung ano itsura ng Hong Kong kapag Linggo. Ayan, may mga Pilipina dito, nagpapalamig lang. You see? Pero mamaya, medyo sitahin na sila ng gwardiya. Ayan guys. Ayan. Daming Pilipina dito. Snatch daw yung bag ko. Snatchin mo, wala namang laman. Ay, oo nga pala, may laman yan. Yan. Overlooking yan, mga nagpapabox. See? Nagpapabox sila guys. Nandito ako sa taas ngayon. Mga Pilipina, nagpapabox. Ayan si ate, oh, magpapabox daw ng chocolate.
Yan, pupunta ako ngayon worldwide, guys. Sa worldwide. Dito, mas madaming tao dito. So, kailangan mag-ingat. Ang mga belongings, kailangan yakapin kasi minsan may mga kawatan din. At ang mahirap, minsan kababayan pa mismo ang kawatan. O, yan. Dito tayo, Neng. Dito kami papasok. Yan, you see? Ang dami-daming tao ngayon. Yan, daming tao. May nagre-remit ng pera, nagbabayad ng SSS, kuha ng cellphone, may Filipino foods dito. Parang kantin-kantin lang sa Pinas. Yan, ito na. Yan ang pagkain, no? Pinoy foods. Yan. Daming tao, guys. Dami. Yan. Dito kami sa second floor. Ngayon, aakyat kami. Gagamitin namin ang exit. Kasi dito, less people. Kasi pag dito kami sa loob dadaan, napakadaming tao. Ayan, dito kami ngayon dadaan. Ayan, dito dumadaan yung mga walang transaction sa loob. Kaya okay lang. Madilim, pero okay lang. Ayan, dito guys. Akyat pa ako sa taas kasi pupunta kami third floor. So, ayan. Mga Pilipino din dito. Naririnig ko may mga Bisaya, guys. Hindi man ako marunong magbisaya. Ayan, ayan. Andito na ako sa third floor. Guys, timo, dami pa rin tao. Ganito kadami ang tao dito sa worldwide, sa worldwide Hong Kong. Ayan. Daming tao. Ang hirap huminga. Ayan. Guys, dito, ang daming tao. Ayan. So guys, daming tao pag Sunday. Ayan, mga box na pagpapadalahan. Hello, ate. Ayan, may hulugan shop. We do repairs all kinds of mobile phone. Green card. Ay, papagawa ko nga yung cellphone ko dito.
Mura lang sa amin, te.
Ayan, Super Ace Cargo LTD.
Puro malaki kilos.
Okay, promote, promote it, promote it.
Ay, ate.
X-Speed, X-Speed.
X-Speed po, te.
Pakita mo.
Thank you, thank you. Mura lang sa amin.
Makikita yan sa...
<laughs> Ano yan?
Eh, mura lang sa X-Speed.
Live yan, te? Live.
Yes. Da-upload ko siya sa YouTube channel ko.
Ay, sige, salamat.
Subscribe mo ako para mapanood mo.
Thank you, ate.
Yeah, okay.
Ano yung ano mo?
3 Angels para makita mo. Hello guys, nandito ako sa Exit Speed. Ito, nagpapakargo sila ng mga boxes. Mura lang dito guys, mura lang.
Ate, lagyan mo dito sa yung pangalan mo, sa search.
Mura lang dito.
Meron ka na dito? Ah, thank you ate, dito ka na.
Guys,
May loyalty card kami, di ba? May loyalty card ka na.
ito ilalagay ko yung name ko para makita nila.
Ay, gano'n.
Ito ang ano ko, YouTube account ko.
Ah, sige, i-search ko.
Ah, ayan, thank you.
Thank you, ate.
Okay, bye. Ito sa Exit Speed, mura lang, padala ng box dito.
Thank you po.
Kaya dito na tayo, padala na.
Kanino to?
Okay. Dito ang worldwide. You see, gaano kabilis, daming tao.
Makadaming tao, guys. Papabox. O yan, si ate, oh, siya na mismo nasa box. Ate, hi. Ayaw ni ate. Kuhanan mo nga ako.
Ayun pa si ate. Mm.
Dito ako ngayon sa Worldwide. World, guys. Worldwide. Happy Sunday morning. This is 3 Angels. Bibili ako ng tubig.
Bibili daw siya ng tubig.
Sunday routine. Ayan, nandito naman ako sa tindahan.
Pantinda namin ng kape.
Ang suki kong tindahan, ang Burnok Central, Shop 360. Ito sa Central po ito. Worldwide Central. Ito ang boss ng Burnok Central. Siya ang mayaman na boss dito. Yan, Pilipina, yes. Pilipina, Pilipina. Ah, Neng, pabili ako ng tubig mainit muna. Ayan, sa kapatid. Ay, ang init. Yan. Oh, baka madukutan tayo. Hello, kapatid.
Huwag anong kukunin mo?
Yung tubig na mainit, be.
Akin na lagay mo.
Ayan, thermos ko. Ayan. Tapos, pabili ako ng ibang... Ayan. Dito ako bumibili, guys, ng paninda ko. Ayan. Tapos, kukuha tayo ng tubig, ano? Kahit tatlong tubig lang.
Dapat pinapakita mo yung
Ayun, pinakita ko kanina. Ayan, ang Burnok Central. Burnok Central, guys, sorry. Shop 360 dito sa Worldwide Central. Ito, mura ang mga produkto dito, guys. Philippine products to. Ang may-ari dito is Pilipina din. Pilipina din ang may-ari. Meron din Korean kuya. Hello, yes. Say hi. Yeah, Chinese. Are you the owner? Ah, yeah. Chinese owner. Yeah. Okay. Yan po, kaguluhan dito sa Central, worldwide. Ganito, pagka Sunday, guys. Ang daming tao, super.
Daming tao, daming tao. Andito, mayroon swipe. Cebuana padala.
Ate, bago nagkalipa itong original ah.
Yan.
Mas masarap na to eh.
Ayan.
6, 8,
Kukuha tayo ng mga ano. Ayan, mga paninda. Kasi maraming addict sa soft drinks.
10,
Pero iba, piniprefer nila ang tubig ngayon.
14, 15 ba?
Kuha ako ng ibang drinks.
Tapos, ang soft drinks mo. Malamig ite.
Meron ka pang Coke, be?
Salted?
Ayun, Coke. Wala tayong plastic na dala, no?
Wala, yun lang.
Kasi kuha akong plastic.
Ano pa?
Ayan, dito ako sa Burnok Central. Sa Burnok Central, mura ang bilihin, guys. Pilipina po ang may-ari dito. Ayan, dito kami bumibili kasi mura, mura, mura. Mura po ang paninda. Guys, ayan, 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 ayan. Kukuha si Three Angels ng mga ilang pirasong soft drinks tsaka tubig. Ayan, si Pilipina, hi. Ayan, yes. Hello, say hi to your family.
Hello sa taga Iloilo.
Hi sa mga tao sa Iloilo. Ayan, mag-Ilonggo kayong dalawa, come on.
Bacolod ko.
Yan, Bacolod. Bacolod. Pareho silang Ilongga. But sometimes pinagkakamalan din akong Ilongga. The way I talk is parang Ilongga daw. But I'm not. Yes, this is Three Angels. Baka gusto mong i-subscribe ako para mapanood mo yung ano mo.
Ilang meron pa sa amin.
Kuha tayo ng soft drinks. Makaka-free ba ako ng plastic pag kukuha ng soft drinks, be?
Darling, ano sa'yo?
Kukuha ako ng tatlong Coke, tatlong buko juice, tatlong Sprite, at tatlong Fanta.
Okay, tatlong, ako na, ako na, ako na. Hawakan mo, mahal.
Yan, thank you.
Tatlong buko, tatlo-tatlo.
Tatlong buko, opo, tatlo-tatlo lang.
Ah,
At tatlo lahat.
Tatlo-tatlo lahat?
Okay, salamat. Salamat kapatid. Salamat madam. Siyang may-ari po ng Burnok Central, located at Worldwide, number 360 shop. Dito po yan sa Central.
Na, 64 lahat.
Burnok Central. 64 lahat, including yung ano.
64. Opo, opo.
Okay.
Mapagwapa ka di, madam mo.
Okay. Ayan, yan. Good morning.
Basta mga Ilongga, mga gwapa na.
Yan ang may-ari. Yan. Ilongga rin po pala yata siya.
Ubusin mo to, te?
Ubusin natin yan kasi meron ano.
Darling, 24 yung buko mo.
Okay.
$30 yung drinks mo.
Okay.
54, 64 kasama yung hot water.
Okay, no problem.
Salamat, balik-balik. I love you, chup chup, mama.
I love you.
Oo.
Love you too.
64.
64.
Day, pahingi day ng 64, 64, 64.
Ayan, 64. 64 daw, 64.
Eh, pahingi ng size, day. Size. Darling, ano yan?
Ayan, ganito ang kaganapan guys dito sa Worldwide Hong Kong.
38 PN, darling. Ah, 130 ang isa.
Kapag linggo, ang daming tao.
4.
Malaki yung diferensya pag Sabado guys.
34 P na ganyan. Salamat.
Ayan ang may-ari.
Sabado, Linggo. 34A.
No, ang Sabado ko konting tao. Ngayon linggo madami. Ganito. Meron din sila mga Avon products guys.
Push pa gusto mo, mahal?
So mga bagong papunta pa lang ng Hong Kong, bisitahin nyo tong Burnok Central.
130 ang isa. Ito, meron ako. No, ito mahal ko.
Mura ang bilihin, mabait pa yung may-ari.
Baka magustuhan mo.
Kaya guys, tara na, dito na kayo.
Yan.
Oh, madam, salamat ha. Alis na kami. Bye-bye.
Si Ate Day, yan o lahat. 50-50 lang nakasale.
Okay na. At dito na po nagtatapos muna ang aking araw ng linggo. Maraming salamat, guys. Yan, bye-bye. Bye-bye. Ayan, magulo dito, magulo. Daming tao. Baba na tayo. Bababa na kami, guys. Dito may
Kabayan Center. Titinda sila ng mga SIM card, cellphones. Yan. Ito po. Ayan, nagpapabox, nagpapabox. Madaming maraming pera dito. Nagpapabox sila. Ako lang ang walang pera, guys. Ayan, madami nagpapabox dito. Ayan, si Kuya. Hello. Ang dami-dami nilang pera. Ayan, mga chocolates. Chocolates, guys.
Chocolate, bili ka ng chocolate.
Hello. Wala pa akong pera, ate ko. <laughs> Say hi. Hi, this is Destin Joy Travel and Tours. Yan, mga Toblerone sila. Para kung gusto mo bumili, punta dito. This is Joy Travel and Tours. Yan, sa ticketing to, pwede to. Dito ako nagpa-ticket dati.
Chocolate, coffee.
Ayan. Ayan na. Akin na yung isa.
Salamat po.
Ayan, ito ang X-Speed, guys. Dito ako magpapadala ng box. Kaya kumuha ako ng leaflets nila para matawagan ko sila, guys.
Ayun, mismo. Thank you.
Okay. Subscribe mo ako, ah.
Salamat. Salamat ate.
Okay.
Thank you.
Thank you. X-Speed, X-Speed. Yan, number 3075.
Oo, te, kaso wala na yung discount.
Ito rin po ang Super Ace Cargo.
Ano ba klase mga
Yan, madami dito.
Tita, oh.
Ayan, kukuha ako. Say hi, ate. Nagpa-vlog ako.
Yes, mabilis tita dito ang door to door.
Yeah. Yes. Oh, dito yan sa ano.
Wala kaming lockdown.
Meron ako YouTube channel, ate. Ipopost ko po ito.
Kaya nga, hi.
Okay. Yan. Super Ace Cargo Ltd. Dito sa Worldwide Central.
Ito ang the best na door to door.
Yeah. The best door to door. Okay. Meron dito hulugan shop, pero hindi ako kukuha kasi wala akong pambayad. Oh guys, dito ang kaganapan. Ito ang kaganapan dito sa Worldwide every Sunday, guys. Yan. Dami-daming tao. Dami bumibili. Okay. Daming tao. Okay, guys. Three Angels. Happy Sunday, everyone. Bye-bye. Hanggang sa muling pagkikita. Please watch my channel. Subscribe, comment if you can. And like. Bye-bye. Ayan na. Dito na. Uwi na ako dun sa pwesto ko. Pero ang dami pa rin tao, oh. Dami-dami pa rin tao, guys. Hindi nauubos ang tao pag linggo. Okay. Ayan. Yan. Yan ang baba. Kita nyo, sa loob ng Worldwide ito, guys. Ang fast food. Okay.